Hello, kamusta at welcome back sa aking channel. Alam mo ba yung mga taong hindi naman palaging online, hindi nagpo-post araw-araw? Pero kapag nagparamdam, boom, lahat napapatingin? Parang may kakaiba sa kanila, di ba? Hindi sila loud, hindi sila pa-star, pero ramdam mong may lalim, may presence. Hindi sila kailangan maghabol ng pansin kasi sila mismo, magnet na. Yan ang gusto kong pag-usapan ngayon, ang Stoic Rules for Life. Hindi lang para maging cool o mysterious, kundi para maging taong may halaga, may dignidad, at may inner peace. Lalo na kung nasa stage ka ng buhay na napagod ka nang ibigay lahat. Effort, time, pagmamahal. Pero sa dulo, parang ikaw pa rin yung kulang. Pero teka muna. Hindi ito tungkol sa pagiging cold o walang pakialam ha. Ang Stoicism, hindi ito don't feel anything. Ang Stoicism ay feel deeply but stay in control. Ibig sabihin, maramdaman mo ang sakit, pero wag mong hayaang kainin ka nito. Magpakita ka ng pagmamahal, pero wag mong kalimutan ang sarili mo sa proseso. Kasi sa totoo lang, kapag marunong kang magpigil, kapag alam mong piliin kung kailan ka lalapit at kailan ka tatahimik, nagiging mas interesting, mas respetado, at mas kalmado ka. So let's start with the first Stoic rule for life. Maintain mystery. Sa panahon ngayon na lahat gustong ipakita, ang rare na ng mga taong marunong magtago. Hindi dahil plastic sila, kundi dahil alam nila not everyone deserves full access to you. Think about it. Kung may pelikula na na-spoil na sa'yo lahat ng ending, may gana ka pa bang panoorin? Wala na, di ba? Ganon din sa tao. Kung ikaw yung tipong lahat na lang ng galit, love life, problema, sinasabi mo agad sa social media, nawawala yung intrigue. Pero kung marunong kang maghintay, kung pinipili mong i-share lang yung dapat, nagiging mas intriguing ka. Yung mga Stoic philosophers tulad ni Marcus Aurelius, kilala sila sa pagiging reserved. Tahimik pero matindi. Hindi sila kailangang sumigaw para marinig. Kasi sa tahimik nilang paraan ng pamumuhay, nararamdaman mo yung bigat ng pagkatao nila. That's the power of mystery. It's not about hiding who you are. It's about revealing yourself slowly, intentionally, with purpose. Minsan kasi gusto nating maramdaman na kilala mo na ako. Pero mas maganda minsan yung gusto mo pa akong makilala. Yun yung magic ng mystery. Now, the second Stoic rule, be independent. Ito yung sikreto kung bakit may mga taong kahit mag-isa lang, parang buo pa rin. Hindi sila needy, hindi sila umaasa, at hindi sila natataranta kapag may nawala. Kasi alam nila ang tunay na kapayapaan, hindi mo hahanapin sa tao, kundi sa sarili mo. Ang Stoicism ay tungkol sa pagiging kalmado kahit magulo ang paligid. Parang nasa gitna ka ng bagyo, pero steady pa rin. Alam mo kung bakit powerful ang mga taong independent? Kasi hindi sila madaling kontrolin. Hindi sila nabibili ng attention or ng approval. At dahil doon, mas pinapahalagahan sila ng tao. Ganon kasimple. Kapag marunong kang mabuhay mag-isa, hindi ibig sabihin ayaw mo ng kasama. Ibig sabihin, hindi mo kailangan ng kahit sino para makumpleto ka. Ang mga taong marunong tumayo mag-isa, sila yung mga taong kapag pinili kang makasama, ramdam mong totoo. Hindi dahil kailangan ka nila, kundi dahil gusto ka nila.
Yan ang essence ng Stoicism self-sufficiency. Hindi mo hinahayaan na ikaw ay maging alipin ng what-ifs, ng opinion ng iba, o ng validation. Kasi alam mong kahit wala ang lahat, kaya mo pa rin. At dito papasok ang third Stoic rule, create your own happiness. Sa totoo lang, kung ang saya mo nakadepende sa kung sino ang kasama mo, mahihirapan ka talaga. Kasi ang tao pabago-bago. Minsan nandyan, minsan hindi. Minsan sweet, minsan cold. Pero kung ang kaligayahan mo ay galing sa loob mo, walang makakakuha niyan. Theodore Roosevelt once said, "Comparison is the thief of joy." At totoo yon. Kapag lagi kang nakatingin sa kung anong meron sa iba, nakalimutan mong pahalagahan kung anong meron ka ngayon. Ang Stoic mindset ay ganito: I may not have everything I want, but I'm grateful for everything I have. Kasi happiness isn't about the noise outside. It's about the peace inside. Masaya ka kasi marunong kang tumigil at pahalagahan yung simpleng bagay. Mainit na kape sa umaga, tahimik na lakad sa gabi, o simpleng tawag mula sa mahal mo sa buhay. Yan yung Stoic kind of joy, hindi dependent, hindi exaggerated, pero totoo. Kaya kung gusto mong maging masaya, huwag mong hanapin sa ibang tao. Simulan mo sa sarili mo. Ayusin mo mindset mo, alagaan mo katawan mo, linisin mo isip mo. Kasi once na kalmado ka sa loob, lahat ng gulo sa labas hindi na ganun kabigat. At eto pa, kapag nakikita ng tao na masaya ka kahit wala silang ambag, dun sila mas naa-attract. Kasi iba ang glow ng taong payapa. Hindi mo kailangan maghabol ng pansin, kasi yung aura mo pa lang, panalo na. So, mystery, independence, at happiness from within, yan yung unang tatlong Stoic rules na magbabago ng way mo sa relationships, sa life, at sa sarili mo. Hindi para maging malayo, kundi para maging buo. Kasi tandaan mo, kapag buo ka, hindi mo kailangang patunayan ang halaga mo. Kusa nilang mararamdaman. Alam mo, minsan napapaisip ka talaga, bakit ganon? Ikaw na nga tong laging available, laging nandyan, laging nagbibigay. Pero parang hindi pa rin nila nakikita yung halaga mo. Parang the more you give, the less they value you. Ang sakit nun, lalo na kung galing ka sa puso. Pero eto ang totoo. People value what they invest in. Hindi kung ano lang madali or libre. Kasi kung hindi sila nag-effort para makuha ka, madali ka rin nilang babaliwalain. Ganyan din sa relationships, sa friendships, pati sa trabaho. Kapag lahat ng bagay binibigay mo agad, nawawala yung thrill, nawawala yung respeto. Kasi ang tao, natural na nag-a-attach sa mga bagay na pinaghirapan nila. Kaya kung gusto mong maramdaman na ikaw ay priority, hayaan mong sila rin ang mag-invest ng oras, effort at energy sa'yo. Hindi ito about playing games, ha? It's about creating balance. Hindi laging ikaw yung humahabol. Hindi laging ikaw yung nag-a-adjust. May kasabihan nga si Aristotle, "Men become attached to what they have labored for." Ibig sabihin, kapag pinaghirapan ka nila, mas pinahahalagahan ka nila. At kapag nakikita nila na hindi mo tinatanggap basta-basta ang kahit anong treatment doon, sila matututong magbigay ng effort. Minsan, kailangan mong mag-step back para makita kung sino talaga yung willing lumapit. Yung mga taong totoong gusto kang makasama, lalapit yan kahit hindi mo tawagin.
At yung mga wala lang pakialam, sila rin yung mga unang mawawala kapag tumigil ka na. At yan ay blessing, hindi loss. Now let's move to the next rule. Maintain your personal boundaries. Isa ito sa pinaka-importanteng Stoic rules, pero madalas ding nalilimutan. Kasi let's be real, sa dami ng gusto nating pasayahin, minsan nakakalimutan natin kung sino talaga ang nauubos. Tayo rin pala. Hindi selfish ang maglagay ng boundary. Actually, yan ang sign na marunong kang magmahal ng matino kasama ang sarili mo. Kasi kapag lagi kang available, lagi kang yes, nagiging madali kang mapagod, maubos, at matake for granted. Ang Stoic way ay simple lang. Piliin mong ibigay ang oras mo sa mga taong nagpapakita ng respeto. Yung mga marunong ding makinig, magpasalamat, at magbalik ng energy. Kasi hindi lahat ng kumakatok, kailangan mong pagbuksan. May mga tao talagang papasok sa buhay mo hindi para tumulong, kundi para ubusin ka. Hindi dahil masama sila, kundi dahil sanay silang may nagbibigay kahit wala silang effort. Kaya kung gusto mong ma-maintain ang peace of mind mo, kailangan mong matutunang sabihin yung simpleng salitang "hanggang dito lang." At hindi mo kailangang magpaliwanag. Hindi mo kailangang mag-guilty. Kasi boundaries are not walls, they are filters. Hindi para itaboy ang tao, kundi para protektahan kung sino ang may karapatang manatili. May isang Stoic line na gustong-gusto ko. "If someone treats you with disrespect, check your boundaries, not their behavior." Ang ibig sabihin, huwag mong asahan na magbabago sila. Baguhin mo kung anong pinapayagan mong gawin sa'yo. Kasi pag malinaw sa'yo ang limit, malinaw din sa kanila kung paano ka itrato. At syempre, part ng boundaries ay yung value mo sa oras mo. Yan ang next Stoic rule. Value your time and availability. Sobrang underrated nito pero sobrang totoo. Kapag palaging available ka, nagmumukha kang ordinaryo. Pero kapag marunong kang pumili kung kailan ka lalabas, kailan ka magre-reply, kailan ka magsasalita, nagiging mas may timbang ang presence mo. Isipin mo, kung araw-araw kang nagbibigay ng atensyon sa isang tao, hindi na nila mararamdaman yung excitement. Pero kapag marunong kang magpahinga, manahimik o mag-focus muna sa sarili mo, nagiging mas special yung bawat moment na kasama ka nila. Kasi time is currency. At kung sinasayang ng ibang tao ang oras mo, ibig sabihin, hindi nila alam ang value mo. Kaya huwag mong hayaang ubusin nila ito. Kung kaya mong magbigay ng oras sa kanila, siguraduhin mo rin na may oras ka para sa sarili mo. Yung Stoic philosopher na si Epictetus, sabi niya, "No man is free who is not master of himself." Kaya kung gusto mong maramdaman na ikaw ay may kontrol sa buhay mo, simulan mo sa oras mo. Kasi kung hindi mo kayang kontrolin ang oras mo, hindi mo rin makokontrol kung sino ang makakaapekto sa'yo. At eto pa, kapag nakikita ng tao na busy ka sa pagpapabuti ng sarili mo, mas natututo silang respetuhin ang oras mo. Mas nagiging maingat sila sa kung paano sila kumilos sa harap mo. Hindi dahil takot sila, kundi dahil alam nilang mahalaga ka.
So tandaan mo to, ang oras mo, hindi basta libre. At ang access sa'yo, hindi dapat automatic. Make people earn your time, your attention, your energy. Because that's how you teach them your worth, not by demanding it, but by living like you already know it. So ngayon, we've talked about how to let others invest in you, how to guard your peace with boundaries, and how to protect your time. At lahat yan, hindi para maging cold or distant, kundi para mapanatili mong buo ang sarili mo habang nagmamahal, nagtatrabaho, o nakikipag-ugnayan sa iba. Kasi kapag buo ka, hindi mo kailangang patunayan ang value mo sa kahit sino, kusa nila yung mararamdaman. Alam mo ba kung sino ang pinaka-dangerous na tao sa mundo? Hindi yung malakas sumigaw, hindi rin yung marunong makipag-away. Ang pinaka-dangerous na tao ay yung tahimik pero alam kung kailan aalis. Yung tipong hindi kailangang magpaliwanag, hindi kailangang magdrama, pero isang araw, mapapansin mo na lang wala na siya. Tapos marirealize mo, grabe, ganun pala kahalaga siya. Yan ang essence ng stoic strength, hindi mo kailangang ipakita, ramdam mo na lang. At yan ang gusto kong matutunan mo, kung paano manatiling kalmado kahit magulo na ang paligid. Kasi totoo yan, hindi mo makokontrol kung anong ginagawa ng iba, pero kaya mong kontrolin kung paano ka magre-react. At doon nagsisimula ang tunay na kapangyarihan. Rule number 8, emotional balance. Kung may isang bagay na binago ng Stoicism sa buhay ng maraming tao, ito yun. Ang emosyon, hindi mo kailangang pigilan pero kailangan mong alamin kung kailan mo siya ilalabas. Kasi kapag galit ka at nagsalita ka agad, madalas mali ang lalabas. Kapag nasaktan ka at nagdesisyon ka agad, madalas pinagsisihan mo sa huli. Kaya sabi ni Seneca, "Anger, if not controlled, controls you." Kaya bago ka mag-react, huminga ka muna. Pause. Tingnan mo muna kung deserving ba yung sitwasyon ng energy mo. Hindi lahat ng away kailangang salihan. Hindi lahat ng pang-aasar kailangang patulan. At hindi lahat ng iniwan ka, kailangang habulin mo pa. Minsan, ang pinakamalakas na sagot katahimikan. Hindi dahil takot ka, kundi dahil marunong ka na. Yung mga taong marunong magpigil, sila yung mas may control. Hindi sila piniplay ng emosyon nila. Sila ang naglalaro ng emosyon sa tama at mahinahong paraan. Kasi kung gusto mong mapanatili ang peace mo, dapat alam mo kung kailan ka lalaban at kailan tatahimik. Kasi hindi lahat ng laban worth it. Minsan, peace of mind mo ang tunay na panalo. And speaking of peace, dito papasok ang next Stoic rule, the courage to walk away. Ito yung isa sa pinakamahirap, pero pinaka-powerful na leksyon sa buhay. Sa totoo lang, hindi madaling umalis sa isang bagay o taong minahal mo. Pero minsan, kailangan mong piliin ang sarili mo kahit masakit. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil ayaw mo nang mawalan ng respeto sa sarili mo. Si Marcus Aurelius, emperor na siya, pero never siyang naging alipin ng power o tao. Sabi niya, "If it's not right, don't do it. If it's not true, don't say it.
Ang ibig sabihin, kapag hindi na tama, kahit gaano pa kahirap, bitawan mo. Kasi ang Stoic strength ay hindi sa pagpigil lang, kundi sa kakayahang bitawan kung anong hindi na healthy. At tandaan mo, walking away isn't weakness. It's wisdom. It's you saying, "I deserve peace more than I need closure." Kasi minsan, closure hindi mo makukuha sa ibang tao. Minsan, ikaw na lang mismo ang kailangan magsabi sa sarili mo na, tama na. Ang Stoic doesn't chase. They attract through calmness, self-control, and purpose. Kasi alam nila kung para sa'yo babalik. At kung hindi, may dahilan kung bakit kailangan mong maglakad palayo. At dito na tayo sa huling Stoic rule, balanced connection. Kasi after all the control, the discipline, the peace, Stoicism isn't about isolation. It's about connection with dignity. Ibig sabihin, marunong kang magmahal, pero hindi mo binabali ang sarili mo para lang mapanatili ang isang relasyon. Marunong kang magbigay, pero marunong ka ring maghintay na sila rin ang magbigay sa'yo. Hindi mo pinipilit ang tao kasi alam mong ang tunay na koneksyon, kusa yan. Kapag may balance, may respeto. Kapag may respeto, may growth. And kapag may growth, kahit mawala man ang isang tao, hindi ka mawawala sa sarili mo. Yan ang Stoic kind of love. Hindi dependent, hindi possessive, pero totoo. Hindi mo kailangang maging perpekto, kailangan mo lang maging aware. Aware kung sino ka, aware kung saan ka masaya, aware kung kailan ka dapat lumaban at aware kung kailan na dapat bitawan. So kung sa ngayon, pakiramdam mo parang napagod ka ng habulin ng mga tao, kung minsan parang ikaw lang ang nagbibigay, at parang wala nang nakakaintindi sa'yo, huminga ka muna. Baka kasi matagal mo nang nakakalimutang piliin ang sarili mo. Ang Stoicism hindi tungkol sa paglayo, kundi sa paglapit sa sarili mo ulit. Kasi pag buo ka, hindi mo kailangang maghabol para mahalin. At kapag marunong ka nang magmahal ng may wisdom at respeto, lahat ng koneksyon mo mas malalim, mas tahimik, mas totoo. Kaya tandaan mo, ang tunay na lakas ay hindi yung marunong sumigaw, kundi yung marunong tumahimik. Hindi yung marunong humabol, kundi yung marunong bumitaw ng may dignidad. At sa huli, ang pinaka-stoic na bagay na pwede mong gawin ay ito. Mamuhay ng payapa kahit hindi ka laging nauunawaan. Kasi sa dulo, ang kalmado mong presensya ang magiging ingay na hindi nila makakalimutan. So kung may natutunan ka dito, i-share mo to sa kaibigan mong palaging available, pero nakakalimutang pahalagahan ang sarili. At kung gusto mo pang mas maraming ganitong usapang malalim pero magaan, like, comment at subscribe ka lang. Dito, hindi lang tayo basta natututo. Dito natututo tayong maging matatag, marunong at mapayapa. Remember this, you don't need to prove your worth to be valued. Just live it calmly, quietly, and with strength. Because those who truly see your light will never let it go dark. Quick lang, bago makalimutan, i-comment mo kung saan ka nanonood. Gusto ko makita kung saan umaabot tong channel na to.